Yes. Good afternoon. Yan, malapit na tayo magpakain na naman, no? Dito sa ating mga gawain sa ating alaga, no? So, nagpatubig muna tayo, no? Yan, no? Kung ano nyo, no? Yan. No? So, nagpatubig muna tayo, no? Para sa ating mga alaga, no? Yan. No? Yan, so mag, uh, pa, nagpapatubig tayo, no? Para sa ating mga alaga, yan, no? Yan. Kasi pagkasakto alas kwatro, uh, papakainin natin ang ating mga uh, three months below, no? Yan ang ating pakakainin, no? The rest is four thirty, no? So, yun. Included na doon yung ano, uh, yung mga pakawala nating pulit, no? Pinakawala natin pulit. So, yun ang mga kabats ng mga three months natin, or let us say three and a half months na, no? So, yun, yun ang mga ano natin, no? Yan. So, yan. So, facing to another uh, another uh, row, no? For uh, our six, one, one year old. Yan. Yan, no? Yan, may tanglad pa nga tayo, no? So, yan ang ating, no? Yan, yung ating uh, mga alaga, no? So, yan, tinamnan din natin ng tanglad para, no? Oh, sobrang hangin, baka matumbang ating <laughs> yan, no? Yan. So, ito yung tanglad natin, no? Yan. Ito, mga tanglad. So, the other side, no? Meron din tayong ito, tanglad, no? Yan. Ito yung other side, no? Yan, may tanglad, no? At, no? Yan yung ating mga tanglad. Ito yung ating mga, ito, yan siya, ang ating Boston, no? Yan. So, we have here also, no? Yung ating mga six months old, no? Yan, six months. Uh, last, ano, uh, kailan ba yun? fifteen, yeah. That was last fifteen, no? six months sila. Yan. So, yan, no? So, ayusin lang natin kasi perma temporary siya, kaya nabubuhol sa hollow block, no? Yan, no? Oops. No? Yan siya, no? Yan, yung, yan, tatlo yan silang hilera, no? Tatlong nakahilera. Teka, punta natin, no? Yan. Yan, no? Yan, yung ating magkakapatid ito, no? Meron dalawang red, red gold, at merong puro gold tatlo, no? Yan. So, yan yung ating mga ano, no? Na naglalaban na sila, no?
Yan. So, dito tayo pupwesto para makita natin yung ating mga galaw na galaw ng ating mga alaga, no? So, yan, no? Yan, no? So, yan, no? No? So, magmi-mix tayo ng, no? Uh, para pagdating ng alas kwatro, very ready na, no? To distribute, no, uh, the feeds, no? Yeah, we will uh, prepare for that uh, feeds, no? Para, no, hindi tayo gahol sa oras, no? At properly distributed, dis, distribute natin ang ating mga uh, pinapakain sa dos, tres, kwatro, singko. Baki, wag yan. So, yan, binibilang natin para mixture meron tayong bilang. Hindi marami, hindi konti, tama lang, no? Dos, so tres, no? Yan. So, meron tayong bilang para, no, equally, no? Or uh, naaayon sa ating mga heh. Oh, wag yan. Lucky! Alis yan. Alis yan. Alis yan. Yan mo sila. Alis dyan. Oh, ito. Wala pa, wala pa dyan. Yan. So, yan, magbibigay na tayo sa ating mga alaga na Baki. Yan. Nagkakagulo na sila kasi, no? Actually, meron tayong umaga at hapon na pakain. But, meron din tayong at tanghali, no? Uh, no? Meron tayong pinapa-merienda kasi para maganda ang kanilang, no, circulation ng kanilang, uh, no, yung digestive system nila, no? Yan. Yan. At punta tayo doon sa sa likod, no? Yung may mga alaga rin tayo sa, sa likod, no? So, bigyan natin, no? Dagdagan natin dahil parang kulang, no? Kulang yung ano nila, no? No?
Dos. So, so two is to one, no? Yan, two is to one. Tatlong Integra three thousand, dalawa, isang Integra two thousand, tsaka dalawang uh, Hagibis, no? Yun ang ating uh, measurement, no? Yan, yung He. Yan, no? So, yan, no? So, yan. Huwag ka na maingay. So, dito. Yan. So, meron tayo, no? Pinapakain natin lahat, no? Pati sa likod. Dito sa likod, no? Yan. So, unahin natin sila kasi magulo ito pag mamaya pa isasabay natin. So, pa isa-isa muna, no? Yung tinatawag natin na, no? One after the other. Yan, no? So, yan. Ito, oh. Meron tayo nakakulong ng mga class A na inahin, no? So, hindi dapat nila rin makita muna ito dahil, no? May kakaiba ito eh. No? Ha, ha, ito. Ha, huwag dyan. Kaya mo, Blackie. Kaya mo sila. Ikaw naman, no? Tinatakot mo mga... Alis yan. Pusang. Hey! Pusang! Palabasin kita. Luko ka, ha? Ginugulo mo ang ating mga... No? Yan, no? So, yan. Marami tayong pinipigpipin para kunin natin yung mga tama talaga, no? Yan. So, yan. No? Yan. No, yan si Blackie. Nakipala dyan. Dito. Yan. So, prepare tayo ng ating mga pang sa pagmalaki naman, yung mga malalaki, no? So, yan, no? So, yung mga portion na yan, yung mga yan, is uh, okay, tapos na sila. Yan. So, we have to prepare for another, no, kinds of feeds or mixture of feeds, no? For the, no, cock and the, ano, no? Meron tayong sinasabing, yan. So, uno, dos, tres, cuatro, cinco. Then, mix natin yung tatlong, yan.
Dos, tres, yun, no? So, para mas maganda, matingkad ang mixture niya, no? So, no? Mixture, mix, hey! Mix tayo tayo ng lala ng three to five. Tatlong platinum, then limang hagibis, no? Yan. No? Li- limang dakot at tatlong dakot na platinum, then limang dakot na hagibis. Okay? So, yan ang ano natin kasi hinipo natin ang katawan nila, no? Maganda ang result, no? Malambot, uh, malo, no? Oh, marshmallow ang dating ng katawan nila, maganda, no? So, hindi pala maganda, gwapo, no? So, gwapo na, uh, yung flexibility nila is, no? Ang daling makaikot, no? So, kaya kinuha rin natin yan, no? Hindi lang yung uh, sabing, no? Yan, no? Kinuha rin natin. So, while we're waiting for that time, for four thirty, no? So, we have to, no? Yan, i i-ano ko muna kayo sa, no? Iikot ko muna kayo sa kanilang kanilang mga station, no? No? May mga term na tayo tuloy, extend, uh, ano? Uh, ano? Yan. So, na, yan. Station, no? Yung mga kanya-kanyang pwesto, no? Yan. Yan, no? So, yan, kita nyo ba? Yan, kita nyo, no? Okay. No? Yan. Yang hilerang yan, ito, hilerang ito, yan yung two years and a half. Then the rest is uh, three months or two, two to three months pataas, no? Yan. Yan sila. So, while we're waiting, I have to, no, to have my snacks, no? How can we survive, no? Kung hindi na tayo mag-i-snacks. Oo, no. No? Uh, yan, no? So, so this is Christmas. Yan, yung mga kanta dyan. The Happy New Year. Yeah. Meaning, we are happy because, no? Yan, naano natin ating mga alaga eh. No? Yan. So, we will, uh, no? Yung mga ano natin, ilagay natin sa kanya-kanyang mga lalagyan, no? Yan, kunin ko tong camera, i-ano natin doon, pakita natin sa kanila na nailalagay na natin ang ating mga uh, feeds, no? No? Para makita nyo rin yung sinasabi ko na Hagibis and Platinum, no? Yan. Aside from the vitamins, no? Yan. So, ilalagay natin to doon, no? Yan, no? So, yan, yan, yan. Lalagay na natin to, no? No? Ito yung ating, no? Uh, what we call uh, Uh, ano ba to? Ah, uh, ha? Ang ating hagibis. So, yan. Distribute ay uh, ano natin ang hagibis natin. No? Kanya, ipwesto natin sa kanilang kanyang lagayan, no? Hindi po pwedeng ano, kailangan isaayos natin kasi, no? Minsan kasi may mga uh, hindi mga friend natin na palibot-libot, no? Paikot-ikot. So baka maamoy ito. Alam mo niyo na sinasabi ko, no? Yan, no? So yun, uh, sometimes uh, abono ka talaga sa mga pag-alaga-alaga, no? Lalo-lalo yung mga baguhan, hindi pa tayo mabentahan ng tama sa, no? Piraso, no? At mahina pa tayo sa marketing, no? So we have to sacrifice, no? Yan. So yan, no? Yan, plus ito. So dito natin ilagay ito, yan. Itong mga three thousand, Integra three thousand, no? Combination itong ano natin, na product na or feeds na ina, binibigay natin, no? Kasi minsan, dati, more on uh, B M E G, but mixture na ngayon dahil sa pag hinipo mo, the result is ganun, ang ganda. Kaya nag-steady ako dun. So, nag-combination ako, no? Uh, Hagibis and uh, Platinum, no? That's why, sabi, baka sabihin nyo na, uy, bakit halo, no? Yes, no? Halo because, no? Y- yun ang mas uh, nahihipo natin ang katawan ng ating alaga na mas komportable o mas ma mas malong o yung ano, maganda ang katawan, magwapo ang katawan pala rather, no? Yan. So, no, hindi tayo po pwedeng steady na lang sa isa, no? No? Kailangan obserbahan din natin yung ating mga mga alaga sa pangangatawan nila, no? Kung paano, no? So, ganun pa man, no? Inom muna ako ng aking vitamins. Uy, wala na. Wala na yung vitamins natin. So, anong gagawin natin? Tubig na lang kaya o Coke? Uy, mag-Coke muna tayo na sometimes, no? Hindi po pwedeng, ano, minsan mag-Coke tayo, no? Or mag-soft drink, no? Ay, kung anong available, di yun, yun sa inyo, yun sa atin, kung ano, no? Huwag na tayo maghanap kung ano-ano, no? Kung anong meron dyan, ay akin, Coke, di Coke na lang din ako, no? So, kung anong meron soft drink kayo, no? Teka, eh, ano ko lang, no? Para makita nyo. No? Yan, no? Then, isang tinapay, pandesal, that's it, no? Yan, di ba?
Yan, makita nyo. Teka, sandali ah. Yung mga pandesal natin. Mm-hmm. Yan. So, habang may time tayo, di ba? Yan, no? Yan, no? Pandesal at uh, Coke, no? So, pandesal muna tayo. Pero wag naman lagi, no? Kasi masama to sa health natin, no? Or sa, hindi sa akin lang, kundi sa inyo. Lahat tayo, no? Masama ito eh. So, minsan lang, no? Pag yung available, mm. Di ba? Mm. Mm-hmm. Alaga natin. Mm? Makain din. Diba? Come on. Oh, ha? Mm. <laughs> Diba? Mm, diba? Ah, pa? Mm. Gutom din siya, di ba? Kung tayo, lakad-lakad na, na pinapawisan, ito rin siya, na gutom din o nauhaw din siya, di ba? Lagi natin, oh, ito mo, gutom pa siya, oh. Okay? Diba? Hmm. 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 So, tama na yun, dalawa o isang kalahati, no? Kasi alam naman natin, itong, itong pandesal is marami ring halong hiyes o ano, baking soda, no? Masama din yan sa katawan pag sobra. No? Soft drink din, too much, masama rin. Pag uminom ka ng soft drink, excuse me, no? Pero kaya isa o kalahating baso, i-times two mo siya, no? Inom ka ng inom ng tubig naman, no? Yeah. Ay, thank you, Lord. Oh. Ba, nakarigay tayo? Ano yan? Okay. Ba? So, Yan. So, no? So, naano na tayo? Solve na tayo. Di ba? Sarap, di ba? So, yan. No? Anong oras na ba? four? So, it takes uh, four fifteen or four twenty, no? Pwede na tayo mag... Kaya, kahit ngayon, pwede na tayo pagkasakto alas kwatro, no? Pwede na tayong mag, ano, mag <clears throat> pakain, no? Para sa mga big boy, no? Mga malalaki na, no? No? Para bago umulan o bago mabalikan tayo ng ulan, secure na tayo, no? Tapos na yung ating mga ano, alaga, makakain, no? Yan. So yan ang file ng ating mga mga vitamina na, no? Sometimes may combination akong ginawa, Set Pro, yung sa Mad Science at saka itong sa Thunderbird, no? Ito ang ginagamit ko, no? Every other day or twice. Ito, thrice a week. Set Pro, twice a week, no? So, tapos na tayo sa Set Pro, dito naman tayo sa Elect Electrogen, no? This week, we will uh, use this three times a week, no? Yeah, this one, no? So, every day, nakakadalawa ako nito, dalawang, uh, ano to? Dalawang pitchil, no? Ang ginagamit ko. Dalawa nito, isang pitchil, isa. Dalawang, so, dalawang pitchil na ginamit ko, so dalawa, no? Yan. So, kung twice a week tayo, o thrice a week, so anim tayo sa isang linggo nito. Yung Set Pro is uh, four, no? Kasi twice a week eh, no? Four pack, no? Yan. So, yan. Tapos, sometimes yung mga natin, B twelve ang pinapatira natin. Okay? Tapos, kus, kus, kas, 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 no? Yan. So, yun, no? Magpakain na tayo, no? Yan. I-set natin para secure na. Already four o'clock, no? Yes, oh, teka, i-set natin itong mga alaga natin. Itong mga, no, itong camera na i-set natin para makita nyo naman, no? Yung reaction ng ating mga alaga, no? <clears throat> Eh. Eh. Tapos dyan, Lucky. Uy, ba't nakalabas ka? Loko ka, oh. Yun. Oh. Heh. Mm-hmm. Loko ka, nakalabas ka, ha? Ha? He.
Hmm, hmm. Hmm. Hanip ka, nakalabas ka, ha? Ha? <laughs> Pusang ala, pinahirapan mo pa ako nito, ah. Ah. Ano nakalabas? How you labasin na, sa? Oh. Saan laki? <clears throat> Okay. Yan. So, ito, bigyan na rin natin siya. Yan. Yan. Heh. Bakit pumasok doon yung ano mo, no? Heh. Oh, siyam laki. Yan, isiset natin dito para makita nyo. Yan, yung ating mga alaga. Yan. Mm. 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 Yan. Okay. Yan. So, yan, nakapano na tayo. No? Yan, nakita nyo naman, no? Yan ang mga reaction nila, no? So, very healthy, no? Meaning they are healthy, no? Why? Because of uh, their reaction, no? Kung paano sila kumain, no? Makita nyo yung uh, healthiness, no? Their reaction, no? How to eat, no? Their foods or their uh, feeds, no? Eh, loko ka. Oh, yan. Every single day, we are the time, as we are the mind, and the sweet. Eh, bakit? Yan. <clears throat> Heh, heh. Diyan na lang muna. Oh, thank you. Yan yung ating mga ano natin. Oh. Alis dyan, Blackie. Oh. Oh, yan ha. Oh. Okay. Heh. Huwag dyan, Blackie. Oh, huwag dyan. Hmm. Okay, that's yan. So, natapos na ang ating pagpakain. Yan. So, yan yung ating uh, mga alaga, no? So, thank you. Uh, please like, share, and subscribe. No? Thank you.